Ay, nakakain na kami sa Inasal. Bagong bukas. Busy. Ngayon punong-puno. Ah, huh. Utang ko si Commander. Mainit eh. Kaya una na una din sa kwan, palabas. Niloloko mo ako eh. Niloloko ako ng security guard niya.
Bakit?
Naatasan ko na daw yung phone. Wala naman eh.
Sabi nito?
Hindi, yung isa, malis eh. Ay ah. Wala naman kakong phone doon sa likod ah.
Hindi sumagot. Lalo ako naatrasan. Ikaw lang naman yun.
May naantay ka ako phone.
Kaya tinitignan nga kita.
Ayun, yung pahiya eh.
Baka gusto mo magkapera. <laughs>
Eh, kung sinenyasan niya ko, oo, oo, sige, o, di pag-alis ko magbibigay ako. Eh, hindi, pinagalitan niya kakagad ako.
Buti wala ako sa tabi mo. Hindi siya natakot na mukha kang Amerikano. Sabi sila, what are you talking about?
Kaya wala naman eh. Wala kasi ko nakita, pero meron. <laughs> Hindi, pero hindi naman siya, hindi naman, hindi ko naman tinamaan.
Sayang.
Katayo eh. Wala naman mga pulis kay init, ay yung security kay init-init eh.
Baka gusto lang makapera.
Hindi ganun ang gusto mong kapera. Kailangan mabait ka sa tao. Kung pulis yan totoo, pwede siya magalit para magkapera. Pero pag security guard at magagalit-galitan ka, hindi ka magkakapera. Mumurahin ka lang. Diyan Tayo sa Kuya magdaan. Sa, sa bypass.
Kalooban?
Sa bypass.
Oo, sa bypass.
Oh, tingnan mo naman yun. Alam na hindi makukuha. Susugod pa rin. O kaya sa looban na lang para hindi mainit.
Di sana tayo sa bilihan ng mga pulo barong.
Saan ba raw? Pwede.
Pati. Kasi yung red dryer gumaganon eh.
Oh.
Nagwawagaw na gano'n yung table. Ay, yung dryer.
Wala kailangan pagawa ng magandang
Kaya nga, baka doon eh, meron doon.
uh, wala kaya akong gawa. Ito may, may tablang maganda.
Kaya kami maganda daw. Bumagal na gano'n. Lakas, hindi naman konti lang talaga malakas. Ito ba bypass?
Hmm.
Di ba dito tayo dumaan?
Ah, pupunta sa court.
Sa restaurant?
Eh, pwede naman dito sa condo dumaan eh, sa, sa regular eh. Doon ko na lang kakaliwa sa may San Jose.
Kaliwa kanan. Ay, marami rin na
Mm-hmm.
hmm, fruits.
Ah, bumili na ako.
Yung tatanim na fruits. Siguro ano yung kalamansi.
New Plaridel Pulilan Bridge.
Malinis ang ano, ilog. Ay, hindi tinapos doon, no? Ito sa gawin doon, tapos ito, uh, hindi.
Bumili na ako ng extra kape ko.
Hmm?
Nakaginhawa naman yun. Nag- Nakaginhawa naman yung forehead ko. Rin-applyan ko kagabi.
Ah, ito, pag uh, sakit ang ulo ko sa kabewang ko, Vicks lang ako.
Ay, O C D.
Huh? Huwag ka na ako bumaba sa O-Save dyan.
Hindi naman dito eh.
Sa Gawero, ganun din yun.
Kagabi
O-Save, basta O-Save.
Hindi na natanggal yung aking sakit na yun.
Kung may dyan ten nine, pwede.
Ha?
Kung may dyan ten, ten nine, ang pumasok.
Ano dyan? Ano dyan, nanay? Ha?
Kasi kung sino pumasok, maliligtas.
<laughs>
Eh, O-Save lang yun eh.
Papakita ng dibdib si tatay, puro balat buto na. Laki ng buto niya.
Ito yung papunta kay Puyeng, N L E X. Nag-minor na, hindi pa kinuha kanina.
Ito, ah, minivan.
Hmm.
Eh, diba?
Ah.
Liit. Mas malaki pa pala
Eh. Ano yun?
ang kotse natin.
Uy, yung mini, kaya nga minivan yun eh.
Oh, kamachili, nag-ano na, oh.
Welcome to Barangay Taal. Taal, Pulilan, Bulacan.
Diba dito daan nung ano, restaurant na dinala tayo ni Totoy?
Hindi, doon sa bago umakyat ng tulay ng Plaridel Pulilan.
Inipid na, kinukuha niya sa
Ay, laking bahay nun. Laki ng harapan. Pwede dalawampung sasakyan pumarada sa harap.
Yung sinasabi ni Totoy na mansion eh, talaga napakalaki. five million noon, eh, ngayon, nabenta na ten million.
Siyempre, yung mga gastos pa yun bago nabenta na. Papel lang na, laki ng ginasta nun. Daan libo ang mga ginasta nun sa pagpapaayos ng papel. <clears throat>
Nakita ko yung title ng lupa eh. Pilarta. Alfamart. Sa Nesa Pangasinan may Alfamart na. Pero wala pang Jose. Pero ang ganda na uh, Honda. Honda Civic. Ano yan?
Ano ano yan?
Barangay Kinabang?
Makinabang.
Makinabang.
Ayan, diyan ka na na makinabang eh. Nausap ka <laughs> dyan sa makinabang. Diyan yun eh.
Ay, dyan ba?
May simbahang maganda. Tigawiro eh. Yung maganda simbahan dyan. Huminto ako dyan eh. Kaya magaling pa ako. Paliliparan ko yung yung aking drone, yung luma ko eh.
Drone?
Pala, wala namang kargang battery eh. Pahiya pa ako. Dati nagso-shortcut pa tayo dun eh. Doon sa Makinabang na yan eh. Paglampas mo ng simbahang maganda eh.
Wala pa yung nagtitinda ng kamatsili. Di ba dito yun?
Tigawiro. Ayan, ay simbahang maganda.
Eh, diyan ka na O-Save eh.
Mabuti na lang yung ulo ko hindi masyadong bug. Likod ko talaga tumakbo.
Punta ako sa loob. Bukas ah, ah, sarado. Sarado ngayon eh. Dati, pagpasok ko sa loob eh. Ayan, papunta doon sa shortcut eh. Doon sa sa bypass eh. Buti pa rito, maganda asfalto. Wala nga lang, wala nga lang sulat. Walang linya.
Walang guhit.
Walang, walang linya nga, walang guhit.
Walang guhit.
Ah, sa Gawiro meron. Hindi lang.
Yan ang, yan ang mahirap na trabaho yung naglalakad, naglalako ng kung ano-anong laruan. Jesus Christ. Naglalaro, nagbebenta ng kung ano ng laro ng bata, hindi pa naman fiesta. Ito, O C ulit ito. Ay, five hundred meter.
Laki mo. Ayan, duhat. Laki. Laki ng puno ng duhat nun.
Oh, O C na naman doon. Ah, ang dami ng O C. Ay, hindi.
Ano to, tarkaneto?
Oo nga, O C. Pangasinan wala pa O C.
Ah, sa gasolinahan mismo. Yung tindahan ng gasolina, ginawang O-Save.
Baka isa lang may-ari.
Oo nga, eh, kaysa nga naman ang tinda niya yung
O C ay yung grocery lang.
hindi, yung parang seven eleven lang. O-Save. Hmm. Magpapagasolina at hindi eh. Pupunta ron.
May malunggay siya. <laughs> Ilocano siguro yun.
Ah, ang niya siguro sa bukid. O sa bakuran niya, kaya nga naman masayang yung benta niya. Baka makabenta siya ng sandaan.
Hindi pa ito yung ano, maraming kapilya. Hindi ano.
Ano, bar, uh, uh, Santa Barbara.
Ah, hindi pa.
Gawin parang
Banjo na Pizarro. Anak niya siguro yung puro doktor. Kaya nagtayo na lang ng hospital nila. Sa Reza. Dali, nadali. Eurotex.
yan na yata yung kapilya. Ay, hindi.
Saint Peter eh.
Sen
Oh, Osep na naman. Ah. Dami Osep. Santa Barbara naman eh.
ay, kapilya ito. Ay, hindi pa. Yan na nga ba yung kapilya.
Apa. Ay, yeah.
Hindi, pangit yung bubong eh. Hindi po pwede ganyan ang bubong ng iglesia.
Ah, ganun kasi.
Hindi, yung, yung iba-ibang kulay ng bubong, hindi po pwede. Ayan o. Simbahan ng kwan yan.
Open Door Christian Academy.
Sinundo mo ako eh. First time ko makarating.
Naman lang yung bahay. Tahiyan yun eh. Doon, doon nag-aaral ng pananahiyangin eh. Paris Passion. Ang pangalan nun.
Ay, wala kang gasolina.
Paris Passion.
fifty
Forty.
Pababa na ata. forty-nine ninety. Kung hindi ka na, wala na ata.
Premium. Ah, gasolina.
Thank you po.
Ah, mga dalawang da, dalawang, ah, dalawang, dalawang.
Okay.
Ah, sige, pwede.
Bago tayo umuwi, saka papalitan ng
Ah, ng ah,
ng tawag. Tempered, di ba?
hindi ba nakakakumpon sa ako yun?
Sa kamay.
Ah,
Kasi taas na. Ay, na, gagawin dito. Oh, fifty-one seven.
uh, itong fifty twenty ang premium. Premium na yun.
Ah, parang
fifty twenty nga. Ano siguro siguro.
ayan eh. Asa pala sa pasalubong ko.
Hindi ko lang ito.
Alam mo kung kung ano gusto ko magtayo ng grocery sa Dampol.
Babantayan mo. Ayan, one way na dito. Oh. Diretso. Doon pa ang kaliwa sa gawin road. Nakakita ka lang ng slow down eh.
Pwede na.
Inislowhan mo na. Palengke. Palengke ng Baliwag.
Pangit na.
Ginagawa rin. Sa sira na tiles.
Na.
Amoy bulok na sa loob. Wala nga, kabago-bago eh, may amoy. Pangit siguro drainage nun eh.
Alam mo.
Sa bagay, tindahan ng karne yung napuntahan natin. Eh, siguro yung pinaghugasan at saka yung kan. Doon nilalagay. Plaza ng Baliwag.
Mas mababa pa rito.
Plaza niya.
Hindi pare-pareho. fifty-six eighty-eight. Samantala to sa kabila eh, fifty-seven oh eight.
Mag alas tres na siguro, kaya palit na. Oh, hmm. Simbahan ng Baliwag.
Katoliko.
May tawag dyan eh. Ah, uh, anong kuwan ito? Anong parokya ito?
Parokya na ang Baliwag.
Hindi, may kuwan yan eh. Kanya-kanya-kanya pangalan yan eh. Kamukha sa lang, kamukha sa Dampol, parokya ni San Miguel Arcangel.
Arcangel.
Iba naman na sa Plaridel.
Ano?
Uh, parokya ni Santiago Apostol, Saint James Apostol. Sa San Marcos naman, sa San Marcos, parokya ni San Marcos.
Yun ang hindi ko nakikita.
Alin?
Yung kung ano sa parokya yan. Buti pa yun sa Santissima Trinidad. Parokya ng Santissima Trinidad. Hindi na uh, hindi nalalayo sa pangalan nung nung barangay. Dito na kami sa Baliwag City. Lungsod ng Baliwag, Bulacan. Galing kami sa Plaridel. Nandaan kami sa Oban. Ayan na yung munisipyo. Ay, hindi munisipyo yan. City Hall na yan.
Pamaha, pamahalaan lungsod ng bayan.
Wala yan. City Hall na yan. Hindi na munisipyo yan. Papagalitan tayo ni Mayor. Sige, sige, sige.
Sige, mga siraulo.
Mm-hmm.
Kala mo, bubuhayin kayo ng motor nyo.